Good morning, good morning, beautiful people, and welcome back to my humble vlog.
Wala lang. Ganito lang guys. Asin lang. Asin lang talaga ang katapat niya. So, lamas-lamasin lang natin yan. Tapos, ipiprito ko na. Ganito lang kasimple. <laughs> Tapos, maglalaga ako nitong talbos. At saka yung talong. At saka, ano pa ba ilalaga natin? Ah, yung lady's finger. Ano na nga ba yun? Yun. <laughs> Ayan. Prito na tayo. Ayan. Medyo umusok-usok na yung ating ano, yung ating kawali. Tapos meron na rin dyang mantika, guys. So, ang gawin natin ay hulog natin ang karne. Ah, <laughs> Yan. La, naalala ko nasa Dubai ako. Favorite ito ni Kuya Clark. Love you, Clark. Tapos si Kuya Dong, naku, gustong-gusto niya yung mga ganito, guys. Mga bulalo, mga basta karne yung si Kuya Dong. Carnivorous din yung anak ko na yun. Naku, mga anak ko, mahal na mahal ko kayo. Yan, yung mga karne na mga ganito. Naku, favorite din ito ni Kuya Dong. Ayan, kung nanonood kayo, Kuya Dong, mahal na mahal ko kayo, anak. Clark, Ate Cheng, naiiyak na naman ako. Nagpiprito lang ng karne. Iiyak na. <laughs> Ayan, guys. Totoo, guys. Siyempre, yung sasabihin mo, yun yung laman ng puso mo. Namimiss ko na kayo, mga anak ko. Ayan, si Mama Love. Nagprito lang ng karne. <laughs> Nagdrama na. <laughs> Pero totoo yan, mahal na mahal ko yung mga anak ko. Mahal na mahal ko kayo mga anak. Namimiss ko na kayong ipagluto. Namimiss ko na kayong maakap. Ala, iiyak ako. Pwede ba guys? Pabayaan niyo ako umiyak lang kahit konti lang. Miss na miss ko na yung mga anak ko. Two years na hindi kami nagkikita-kita. Two years na hindi ko sila naakap. Love you, Dong. Love you, Ate Cheng. Love you, Clark. Mahal na mahal ko kayo mga anak ko. Yan talaga ang realidad ng buhay, guys. Hindi mo nakabahay yung mga anak mo. Pag malalayo na kayo sa isa't isa. Ganito din ang mararamdaman ninyo sa akin. Mga nanay, siyempre, maintindihan ninyo ako. <laughs> O, diba? Nagprito lang. Umiyak na. <laughs> Ganun talaga. Mahirap pigilan, guys. Hindi ko kayang pigilan, lalo na emotion ko. Siyempre, mahal na mahal ko yung mga anak ko. Pag naalala ko sila, ganun talaga. Umiiyak talaga ako. Nung hindi pa namin sila kasama sa Dubai, nung naiwan pa sila dito sa ano, sa Pilipinas. Naku, pag naalala namin ni Papa noon, nag-iiyakan kaming dalawa. Umiiyak kami, pag lalo na kapag meron kami nakita na ano, hello baby, na yung pamilya na buo, magkakasama. Nag-iiyakan kami ni Papa noon, hello baby, naiwan man kayo man, nasaan man si Kakay. Lungkot ng face niya, oh. Sasama sana kita, nalimutan ko na na. Ha? Lungkot ikaw? Saan na si Kakay? Happy na naman si Papa. Ang ulam namin ay karne prito.
Bigyan mo sila.
Sino? Ay, oo nga pala, no? Siyempre, guys, mabilis pa sa alas singko yan pag si Mama Love ang nagluto. Mm. Panalo. Tapos, nilagang alugbati at saka kamote. Talbos ng kamote. Yun namang ano, niluluto ko doon. Lagyan ko ng, eto, ay, talbos ng sili at saka papaya. So, malambot na, guys. Ayan, oh. Nagluto ako ng konti, yung hapunan namin ni Papa. Lutuin ko na kasi hindi ko talaga kaya yung ano, walang, wala kaming ano, wala kaming gulay. So, ayan, yung isang papaya, nilagay ko na, guys. Ayan, tapos maglalagay ako, first time ko ito <laughs> maglagay, guys, ginisa mix dahil wala naman kaming ano, kamatis. Gusto ko sanang lagyan ito ng kamatis. So, ito naman ay version ko. Ewan ko sa inyo kung ano ang <laughs> version nyo. Kasi kapag kulang sa ano, parang kulang sa rekado, di ba? Parang nakukulangan ka din sa lasa. Ayan, oh, malambot na. Okay. Gusto ko malambot yung balat. Okay lang na lumalaban yung laman. So, ayan. Ay, lagyan ko na pala ito ng asin. Kuha tayo dito ng asin. Ayan. Tapos, mamaya guys, lagyan ko ito ng uh, pang-asim. Yan, yung sinigang mix. Para maasim-asim naman siya. Okay, takpan ko muna. Madali na lang itong maluto. Pahinaan ko na yung apoy kasi salad master naman yan. Alam niyo naman, pag salad master mula sa ilalim hanggang sa itaas, nandun ang init niyan. Dinaig niya ng oven. Opo. Ay, syempre, pawis na pawis na naman tayo. Alam naman ninyo, dito sa Nueva Ecija, medyo may kainitan o baka sa inyo din, sa lugar nyo din. Kahit na ano, makulimlim, makulimlim nga siya, pero mapanas. Yung bang parang meron siyang humid. Ayun.
Huh! Okay, pwede na rin kami kumain ni Papa, pero before anything else, ayan, sinop muna natin. Para siyang ano, queso de bola. Sinop ko na uli. Ay, thank you ate, ate ko. Thank you so much. Siyempre, magpapasalamat tayo kay Ate Fe. Padala ito sa kanila ng anak nila. Ate, thank you ha. Talaga. Ayan. Kaya ang maibibigay ko kay ate ko. Of course, ang aking loyalty. <laughs> Hindi na lang. Ate. Sabi siguro ni ate, naloko ako ni Lovelace ah. Baka mapanood dito ni ate. At syempre guys, para naman sa seguridad nila Ate Fe, saka ng kanyang asawa, saka syempre ayoko naman na ano, na, ano yung tawag dun pang, na maisa panganib. <laughs> Ayun, yung kanilang juhay. Kanilang buhay, syempre guys, hindi ko naman sasabihin kung saan yung lugar. Kaya hindi ko pinapakita yung pagpunta namin doon, yung buong pagpunta. Syempre para may seguridad din naman sila ate. Kahit nag-vlog ako doon sa kanila, sa bakuran nila. Ayan. Meron din sila mga kasama doon. Ayan. Tapos yung talong, hinugasan na nga pala itong mga talong dahil maputik. Kaya nabawasan na yung ating ano, papaya. Sabi ni ate, naku, araw-araw na lang daw sila nag-uulam ng talong. Parang nauumay na sila. Siyempre, pag ikaw ang may tanim, share your blessing. Ayan. O, ganun ginagawa ni ate. Sa lahat ng mga nagpupunta dito, sinishare nila ang kanilang blessing. Ayun pa, doon ka kumuha. Mm-mm. Ha? Tapos doon mamaya kapag mala, ma, ano na, ni, namatay naman na pala. Ala, ala, ala. Wait lang. Hindi, ano, pinahinaan ko. Sobra palang mahina. Pero okay naman na yan, guys. Tikman ko nga. Asan yung mga ano, nasa loob na sila, Sky?
May dede ko yung ano.
Ah, pinadede mo? Mmm, sarap.
May malambot ba dyan? Tingnan.
Sarap. Mm. Ito, pwede na ito, oh.
Ah.
Mm. Yung sili, mamayang hapon. Hapunan natin. Oo. Okay.
Hapunan natin yan.
Oo. Ano gusto mo ngayon?
Sige, yan. Hapunan natin.
Oh, sige. Oh, patayin na natin. Tapos guys, ganun yon yung Salad Master. Hindi na namin bubuksan yun para tuloy-tuloy yung init niya. Tapos, doon na rin, lalambot pa rin yung ano, yung karne. Tapos yung ano, yung, hindi pa naman half cook yung papaya, pero yun guys, mamaya, luto na yun. Sa init lang niya. So, ayan, kain na kami ni Papa. Alas dose na pala, guys. Ayan.
Kain na rin. Sana makakain si Bella. Si Bella kasi namimili na siya ng pagkain. Mula nung ano, nung pinatikman namin siya ng kwan, ng atay, <laughs> namimili na rin siya. Ay, open natin yung ilaw doon sa komedor. Mm. Yan. O diba, nakalibre na tayo. <laughs> Yan ang mga harbatation today. <laughs> Mga harbat sa kaibigan. Siyempre, hindi ka naman maghaharbat dun sa ano, kaibigan mo na, na ka, hindi mo naman kakilala na okay lang sa kanya, ano? Huwag mong gagawin yun. Baka mamaya magalit sa'yo, mag-away pa kayo. Makila ate, sanay na yun, tsaka mapagbigay yun. Di ba ano pang pagbigay si Ate Fe sa mga nagpupunta doon, ganyan.
Hmm.
Ay, ito pa pala, oh, hihiwain na para hindi siya buo na ilagay doon. O saka na lang.
Di ba, eh, natin, okay na.
Ha?
Saan na hiwain ko?
Mm, sige.
Ano?
Sinigang yung iba. O di ganyan na lang, dalawang hiwa na lang.
Mm.
Saka mo na lang hiwain pagkakuan. Baka mamaya trip na naman natin magprito.
Ayun, oo.
O di iprito-prito natin, di ba? Ay, kahit napagod tayo guys, pasalamatan natin yung ating mga blessings dahil ang dami na namang blessing na naibigay sa atin sa araw na ito. So ayan, at saka, o nga pala, Christy, hello sa iyo. At saka dun sa dalawa mong kasama, wala, hindi ko nakuha yung pangalan nila. Tapos kay Emily. Hi, Emily! Thank you sa pag-subscribe. <laughs> Sabi ni, sabi ng isa, nasa Dubai pa daw ako. Nag-ano na siya, nakasubscribe na siya sa akin. Thanks, sis. <laughs> Maraming maraming salamat sa inyo. Ayun. So, nakakuha tayo ng subscriber natin. <laughs> Ang mabait nila, syempre. Mga sisters namin, nandyan yan sa buong mundo. Hello, hello, hello po sa inyo and big shout out. Alam nyo guys, ito yung bigas na binibili namin. Yung Cagayan, napakasarap nito, maputi siya, tapos puting-puti talaga, tapos malagkit. Ito yung gustong-gusto ko na bigas, yung klase ng bigas na talaga na hinahanap ko. Alam nyo ngayon, bumili si Papsi, hindi na kagaya ng dati, parang inano niya nila.
Pinalitan na.
Parang pinalitan nila, ano? Oo, parang pinalitan. Ang mahal na nga. Tapos hindi mo pa nakuha yung ano, binayadan mo sa presyo na gusto nila. Tapos hindi mo nakuha yung ano, yung gusto mo talaga. Kaya, naku, ang hirap na ngayon. Tapos yung ibang bigas dito, Hindi maganda. Yung ibang bigas din, oh, tinatago.
Disappointed.
Oo, nakaka-disappoint talaga. Kain na tayo, guys. Guys, nalulungkot ako dahil meron akong kasalanan kay Lita S. Promise. Lita, tignan mo naman, nagnamamatay na yung mga orchids, hindi ko napansin. Kasi lagi na lang ang kuya mo ang nandito. Nung isang araw ko lang ito tinignan, sabi ko, kumusta na kako yung mga ano, mga halaman doon? Yung orchids kako na pinabili ni Lita. Tignan mo naman. Oh, pero meron pa siyang ugat. So, ang gagawin ko dito, ayusin ko ito. Ayan, oh, may natira pa dito. Ayan. Eto, oh, namatay na. Oh, namatay. Wala na, oh, patay. Tapos yun. Ayan, ayusin ko na lang ito. Nakakalungkot, namatay talaga. Tingnan niyo, oh. Patay. Etong lalaki na. Lalaki na nila talaga, promise. Ganyan sila kalalaki, oh. Kasi naalagaan ko nung nandiyan. Pero nung nilipat namin dito, si Papa na lang kasi madalas na nagpupunta dito. Napabayaan na, guys. Eto, oh, dry na dry. Tag-ulan, pero nag-dry. Tegi roots. May natira pa. Bukas ako mag-aayos ng mga halaman ko. Ayan, oh. Bigay ito ni R B Rose. Nalulungkot talaga ako pag nakikita ko na ganyan na yung mga halaman. Tingnan nyo naman, oh. Very dry. Wala, pinatay lang niya yung mga halaman dito. Nabisi na rin kasi siya. Kaya hindi na rin niya napansin. Papa, mabait talaga si Bella. Hindi siya lumabas. Bukas yung pintuan, nakita mo? Bukas yung pintuan pero hindi siya lumabas. Kung si Sky yan. <laughs> Malamang sumunod yan sa akin doon. Bait talaga ito si Bella eh. Mauna na ako dito. Ayan, dyan ko siya sa taas nilagay. Para madali ko lang na madiligan. Ito mga andito, ang gaganda na oh. Mm. Gumanda na kasi na didiligan ko everyday. Oh. Ganda. Hmm. Ayan, gaganda na rin. Mm. Lahat, ang gaganda na. Lalo na ito. Mm. Mm. Hello sa aking chikiting patrol. Ayan. Ang sarap ng tulog, sarap ng higa, at nilinisan ko yung kanilang mat dahil naglamira. Opo, naglamira ng kanilang poop chibom. <laughs> <laughs> Oh, sige, sige, sige. Sleep muna, sleep muna. At habang natutulog sila, mag-aayos ako ng kanilang pagkain. Opo. Naubos nila yung pagkain nila na iniwan ko. At nagpadede din si Sky pagdating namin. Ayan, bigyan ko ulit. Lumalakas na silang kumain. Dati dalawang ganyan lang. Pero ngayon tatlo na. Tapos, ang bilis nilang maubos. Tapos, lagyan natin ng gatas. Ayan. Uy! Bebe, wag ka munang malobat. Tapusin mo muna yung ginagawa ko. Okay, maglalagay po ako ng gatas. And then, after po nito ay, maglalagay na ako ng tubig. So, yun pong ano, pagkain nila ay na-blender na ni Papzy. So, ayan, maglalagay na po ako ng tubig kasi binibilisan ko dahil malolobat na po ako. Ayan, kaya sa mga nakakakita, bakit kaya merong tubig doon sa kwarto nila Mama Love? So, ganyan po. Ayan, dyan na lang natin ipapatong. Opo, ganito po talaga kapag meron kayong mga alaga. Wala nang selan-selan yan. Huwag na tayong magselan-selan. <laughs> Lahat ay po pwede. Yan, cowboy na tayo, guys. Cowboy. Ayan. Oh, dagdagan natin ng kaunti para hindi sila masamid. Kasi parang nasasamid sila pag sobrang malapot. Anyway, anyhow, one year, ay <laughs> one year, one month and two weeks na nila. Opo. Kaya po pwede na siguro two, two weeks pa, pwede ko na silang pakainin ng dry. Mm, ayan na, mga Bebe Loves. At least alam na nila na meron silang pagkain dito, nasasanay na sila. Kaya kahit hindi sila padidein ng mami nila pag wala ako, hindi sila magugutom. Siyempre, ang mami kakay at saka si ante, dyan ang kanilang inumin area. Hello, Pang. Good morning.
Morning!
Ano na? Ano na ginawa mo sa labas?
Tingnan mo yung labas, inayos ko.
Ha?
Inayos ko.
Nag-ayos ka na?
Oo, doon.
Alin inayos mo doon?
Mga halaman doon.
Mga halaman? Okay, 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 okay. Sige, sige.
Tingnan mo. Check!
Maligo ka na ha.
Oo.
Okay, check natin guys. <laughs> Okay.
Palabas yung dalawa na yun, ha?
Aba, si Papa, nagmamayabang sa kanyang ginawa. <laughs> Tignan natin guys. Kami ay aalis today. Okay, check natin yung ginawa ng Papzy. Uy! Nagbawas nga siya ng halaman. Ay, alam nyo guys, meron na ito oh. Imported ito. Hindi pa ito yung talagang kulay niya. Maraming kulay ito. Hintayin natin. Kasi pa isa-isa pa lang yung kanyang bulaklak eh. Ito oh. Magbabago pa yan guys. Sana umaraw. Yun na lang isa. Wala pang ano yan. Wala pang bulaklak. Ayan oh, yung ating kalamansi. Sponsored by Lita S. Mm, daming bunga.
Mm. Yung sili, medyo nategi roots nung ano, nilagay dito ni Papa kasi ayaw niya nang masyadong naaarawan. Ayan, pinaulanan naman niya ngayon. Tapos, ay ito, nag-ayos siya. Ayun! Ayan, nagbawas na siya. Ay, ang ganda na. Eto, inayos din niya. May binigay sa aming Birds of Paradise. Ayun. Ah, dito niya. Ay, hindi eh. Pareho lang pala itong Birds of Paradise namin dito, oh. Hmm. Eto, binawasan niya ito. Magiging puno ito eh. Pero okay lang na nabawasan dito sa gawing baba. Yung bugambilya, oh. Natalo. Pero okay lang yan. Lalaki naman yung bugambilya. Mamumulaklak. May bulaklak ako nakita na nakaraan. Malaki ang bulaklak niyan eh. Yung puti na bugambilya ito. Nawala na. Siguro nalanta na. Eto naman ay namumunga. Ayan oh. Meron niyang magiging buto. Ito oh. Magiging buto. Tapos yun yung itatanim. Ayan. Ah, dito pala yung sina. Ito, namumulaklak na pala yung violet oh. Maganda ang bulaklak niyan guys. Ito, ito, ito. Ito, inayos ni Papa. Very nice. Kasi nga naman, masyadong masukal. Etong aming bugambilya. Tingnan ninyo, yung ibang bugambilya, hindi na siya namumulaklak pag maulan. Pero ito, tuloy-tuloy ang kanyang bulaklak. Tingnan ninyo ito, oh. Dalawa talaga ang kulay nito. Mister and Missus na, ano siya, fuchsia pink. Matingkad yung kanyang pagiging pink. Mm. Ito, pure white ito eh. Pinagtabi niya pala yung pure white. Maganda rin ito, pure white. Mm. Ayan, ito siya oh. Pure white. Ito red naman yan. Red orange. Ito, isa. Da. Ay, dito pala nilagay ni Papa ito oh. R B Rose. Galing ito kay R B Rose. Pure white. Pero ang alam ko Mister and Missus ito eh. Pure white ba? Yan. Galing yan kay R B Rose. Kasi yan dati nakapwesto doon, tapos nawawala. Ayun, isa na lang yung nandun. <laughs> Nagulat naman ako. Galing din itong isa kay R B Rose eh. Hi, Jamila! Eto. Galing din ito kay R B Rose. Ay, asan yung isa? Poinsettia pala yan. Asan yung isa? Oh, nawawala. Nawawala.
Ito maganda na, oh. Mister and Missus din ito. Pero hindi pa ano, hindi pa gaano lumalabas yung kanyang puti. Pero noong unang bulaklak niya, ang ganda. Pero gumaganda na rin siya eh. Yan. Dito sa kabilang side, marami ng bulaklak. Ganda na, no? Umuulan, inabutan kami ng ulan ni Papa. Nabasa na siya. Akala mo, sino ka naman na ano? Ay, pag-inintay, ah, kaya talaga. Oo, abutin ka syempre.
Wala na si Papsi, guys. Umalis na siya.